Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Edrick Felicidario. So i-check natin ngayon yung specs na kanyang Rigid MTB, kaya mag-start na tayo. So Idol Edrick, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid MTB?
Ay, hindi po. Bali, pangalawa ko po. Nung una po kasi ano po, naka suspension fork po, tapos pinalitan ko po ng rigid fork.
Ah, kumbaga dati itong naka XC.
Opo, dati po.
Yan, tapos ito kinonvert mo na sa rigid fork.
Sa rigid fork po.
Next question naman Idol, nung pinalitan mo, ano yung naging difference?
Ano po, mas ang pangit lang po sa rigid, pag malubak po, ang tagtag po masyado, pero yung sa mga suspension po, safe naman po. Ano lang po talaga, yung, opo, difference nila.
Yun ang naging ano, difference ng dalawa. Pero pagdating sa ano, gumaan yung bike mo pag
O, gumaan po. Kaso sa lubak, ang hirap lang po, matagtag masyado.
pinapantrail mo ba to?
Ah, hindi po. Ano, sa mga lubak-lubak po dun sa ano, pag mga nadadaanan.
Sa mga lubak-lubak, no?
Opo.
So next question naman, saan mo regular na ginagamit to?
Ano lang po, pa-ahon ng Tagaytay, Batangas, ganun lang po.
Yan.
Mga ano lang po talaga, mga road lang.
Okay. So ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB, no? So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Pag alam ko repainted to, no, na Izumi nakalagay.
Opo.
So ano yung original na ano talaga nito? Yung
Ano po, Liam na brand po. Hindi po siya kilala po, Liam.
Liam. Okay, Liam na yung model na tatandaan mo pa.
Hindi na po eh, pero Liam lang po talaga yung tatak, tas nirepaint lang po.
Okay. Liam na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Pero parang ano, parang kahawig to ng Avia.
Opo, yung dito po mismo, ayan, parehas sila.
<laughs> Oh, ayan. Kahawig ng Avia eh, no? Kasi may nabudget na akong Avia eh. Ito, Liam na XC Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum 6061, pang 27.5, no?
Napansin ko maliit yung clearance kasi nga 29er. Mamaya tignan natin yung clearance, no? Yung gulong. Ito kasi gulong nito 29er. Yun nga, pang 27.5 yung frame. Then ang particular size nito, ano to? Size medium o small?
Ano po, medium.
Medium. Yung seat tube nito, 16 ba to?
Yung seat tube po, hindi ko po alam eh kung anong sukat.
Ayun, so lalagay ko na lang sa screen, susukati ko na lang mamaya, no?
Ah, sige.
Pero tingin ko size 16 lang to eh. Size 16 or size medium, katulad ng mga XC Hardtail mountain bike frames ng Mountain Peak. Then, ano to, tapered?
Opo, tapered po. Ano lang po, di ko lang po alam yung sukat ng headset, kaya po napabili ng ito po, may extender.
Yan. Extender. Pero to tapered to.
Opo, tapered din po.
Yan, tapered yung head tube, tapos tingnan ko kung full internal cable routing ba to? Full internal cable routing kasi tatlo yung butas. Pero may additional na mount, ano no, may additional na routing, no, sa external.
Opo. Ito po dito.
And then pang BSA threaded na bottom bracket shell. Ano to, pang 27.2 o 31.6? Ah nga.
Yung, ito pong ano, yung seat post.
Yung seat pang 31.6.
Hindi, nakalimutan ko po yung sukat eh. Nasa ilalim.
Kasi nga yung seat clamp kasi 34.9 ito. Kaya ito pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanya ang MTB rigid fork. Ayan. Ito yung Toseek na tapered. Toseek tapered na narrow stance, no. Yan yung medyo makipot. Yan. Yan, kita natin na maliit yung clearance doon sa 29er na gulong. Mamaya tignan natin yung clearance, no. Carbon fiber T800 26er na suspension corrected. So ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then quick release yung drop out. Then a disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang integrated MTB handlebar na Syncros na carbon fiber. Dati daw itong 800, pinutulan na, naging makipot na, nasa 680 na lang to. Yung stem length daw nito is 100.
Opo, 100 ml po.
Yan, 100. Then next naman yung kanyang grips, yan, Sear na MTB grips. Then yung kanyang tapered headset, Mountain Peak na sealed bearings. Next naman yung kanyang seat clamp, ito yung tanke. Tanke na aluminum na Allen bolt type, 34.9 mm ang diameter. Yung kanyang seat post naman, unbranded na carbon fiber na 400 to.
Ito, ay yung 400 po. Opo.
400 mm ang haba, 31.6 mm ang taba na zero setback na may dual bolt clamping system. Next naman sa kanyang saddle, Balugo Eva. Parang yung hubog kasing ano, parang kamukha dun sa saddle ko ngayon, no. Magkano bili mo dito?
Ano po, 800 plus po.
Ganoon din yung presyo, no. Maganda, baka mo gusto kong bilhin to, ah. Kasi laspag na yung ano ko eh, saddle ko eh.
Yan, may butas sa gitna. Hindi gaano malambot kasi nga manipis eh. Pero nagpe-flex, tapos carbon railings, no.
Opo.
Yan. Sa akin kasi yung ganito ko na ibang brand pero parehas lang yung material, komportable naman basta naka ano ko eh, extra padding ako sa shorts eh. Eh sa'yo, anong feedback sa'yo?
Ano po, hindi naman po masakit, maano lang rin po. Pag nakapadding ka po, masarap po gamitin.
Ayun. So hindi pwede to sa ano no, yung masakit pag naka-shorts lang.
Pag naka-short po, ang sakit. Manipis po kasi.
Yan. Para lang to sa mga pad, may pads na cycling shorts eh, no.
Opo, may mga pad.
Yan. So next naman, proceed tayo sa drivetrain. Yan, pambansang drivetrain to, 1 by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yung kanyang rear shifter, L2A7 na pang 10 speed. Next naman, itong kanyang MTB crank. Ito yung IXF Janco na Halotech. Then, IXF din yung Halotech threaded bottom bracket. 170 mm ang crank arm, pang purpose build na pang 3 by, valid 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granny ring. Next naman itong kanyang chain ring na 1 by na raway na rounded, Decas. Decas na 36 yan, 3060. Next naman itong kanyang MTB clipless pedals, ito yung Racework, Racework, Race. Next naman yung chain niya, BG Sports na 10 speed na hollow plate, no. Next naman itong kanyang MTB cassette sprocket at sabi mo kanina, Sunshine.
Opo, Sunshine po.
Sunshine daw ito na 1142T na 10 speed. Next naman itong kanyang MTB rear derailleur, ito yung L2A7 na pang 10 speed, no. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no. MaxxisTires.com MTB 29 by 2.1, no.
Opo, 2.1.
Yan, 27.5 yung frame, 26 year suspension corrected na rigid fork na narrow stance sa Toseek at saka 29 by 2.1 yung gulong. So tignan natin yung clearance. Pansin natin na hindi pantay yung pagka-install ng gulong. Pero pag pinantay to, medyo okay pa rin. Nasa ano na yan eh, nasa boundary na yan ng pinaka minimum requirement na 4 to 5 mm. Kaya tignan natin dito. Yan, mga siguro mga 5 mm yan. Yan yung clearance dyan eh, no? Dito lang ako nagtaka sa rigid fork kasi meron ako dating ganito. Meron akong ganito dati.
26 rin po.
Ganito rin 26 bilag ko dati. Ang gulong ko dati, 29 by 2.1 ng Maxxis Torch na naka-inflate ng maximum PSI na 65. Hindi nagkasya sa ano.
Baka po depende na po sa brand. Kasi ano po to, CST. Baka mas malapad po yun.
Aba, malamang. Kasi tignan natin dito. Pero ito, nagkasya, pero hindi rin pantay dito. Pero pag pinantay natin, siguro mga 2.5 mm na lang yung clearance eh, dito, sa gilid. Yan. Yan, hawakan natin yung gulong, no? Tingnan natin yung tire pressure. Yan, medyo malambot.
Bukod dun sa brand ng gulong, baka kasi dun sa ano, sa tire pressure.
Opo, siguro.
Yan, kasi nga ang gulong kasi medyo lumalaki yung tire width kapag napupunta sa ano, pag ini-inflate sa maximum tire pressure na recommended.
Pinaka-max po na ano.
Yan yung clearance nito, no. Next naman sa MTB rims. Anong rims mo, idol?
Ano po, Sagmit Brooklyn po.
Sabi, Sagmit Brooklyn na aluminum double wall and 32 holes. Yung spokes and nipples.
Po.
Spokes and nipples.
Ano po, Ragusa.
Yan, Ragusa. The next naman yung kanyang hubs, Hasens Pro 7. 6 poles 3 teeth, no?
Opo.
Kasi type of free hub body, seal bearing. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Paikutin mo. Matigas ang spring niyan, eh.
Ay, binawasan ko po.
Ah, binawasan. Ayan na, di na maanong, di ganong ano, no?
Maganit.
Maganit, pakinggan. Yan yung tunog ng Hasens Pro 7 MTB hubs pag naka free wheel. Yan, pakihinto na, no? Teka, binawasan mo?
Opo, ng ano po, tatlo. Ang ingay po masyado eh.
Eh, ibig sabihin, 3 fourths na lang pala.
3 poles na lang po.
Ah, 3 fourths na lang pala yan. Ayan, binawasan pala niya, no? So, nasa na sa kanyang brake set. Ito yung pambansang brake set. Shimano MT200 hydraulic brakes and dual piston. Nasa lang sa kanyang rotors. Ano to? Unbranded?
Ano po ata, Ragusa.
O Ragusa? Parang Ragusa R100 to eh.
Ah, Ragusa nga po.
Anong nakalagay? Ragusa ano?
Ragusa lang po eh.
May nakita ko dyan na ano eh. Kala ko Ragusa R100 to eh. Na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Ayan, so idol, ano, Edric, magkano yung total cost nito?
Ano po, di, nasa 11 po ata.
Lahat-lahat kasama na yung ano, upgrades.
Yung upgrades po, 11.
Yan, 11,000, no? O, yan guys, ito nga yung, ano nga ulit yung pangalan nito? Kalimutan ko na.
Liam po.
Yan, Liam Rigid MTB ni Idol Edrick Felicidario.
Liam na frame.
Yan guys, no, na-budget na natin tong Izumi. Ay, ano pala?
Liam.
Liam, yan, sorry ah. Liam Rigid MTB ni Idol Edrick Felicidario. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa tropa kong tatlo nandito.
Ayan, nandun sila, no? Ayan, medyo wala sila eh. Yan, gusto ko sana pa, ano eh, pa-shoutout din. Tapos salamat sa pag-budget ng MTB mo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.